Kaya malaya ka na makaalis dito sa pamamahay ko.
Uy, Vic, buo na ba talaga yung desisyon mo na makipag-divorce sa akin?
Alam mo, Ann, hindi na masaya yung pagsasama natin. Isa pa, may sakit ka. Isang taon ka nang nagpapagamot. Eh, dyan lang nauubos yung pera ko eh.
Pero Vic, may sinumpaan tayong pangako sa harap ng Panginoon at sa simbahan na magsasama tayo ano man ang mangyari, sa hirap man o sa ginhawa. Pero bakit bigla ka na lang nagbago?
Alam mo, Ann, matagal ko nang binitawan yung pangakong yun.
Vic, subukan natin uli. Baka maisalba pa natin ang ating relasyon na ito.
Alam mo, Ann, hindi na pwede maging tayo pa kasi may nakita na akong iba. At naramdaman ko uli ang kasiyahan sa kanya.
Nagawa mo sa akin yan?
Oo, Ann, matagal na.
Hindi ako makapaniwala. Kaya pala gusto mo agad-agad na makipag-divorce.
Tama ka, Ann. At tapos ko na rin ipagawa sa abogado ko ang divorce paper. Ang gagawin mo na lang, ang pirmahan itong divorce paper para magwakas na kung ano meron tayo.
Ha? Grabe naman itong divorce paper na ito. Wala man lang ni isang ari-arian natin na napunta sa akin. Hindi ko ito pipirmahan.
Ipirmahan mo ito o gugulo lang yung buhay mo araw-araw. Ang laki na ng pera ko na nawala ng dahil sa'yo. Kaya kung may natira ka pang kahihiyan, pirmahan mo na yan.
O sige na, pipirmahan ko na to para sa ikakasaya mo.
Ngayon, tapos na ang lahat sa atin at kailangan mo nang lisanin ang bahay na ito.
Ha? Ngayon mismo? Hating gabi na oh. Saan ako nito matutulog?
Ngayon, ang problema mo, hindi ko na problema. Pagkatapos mo itong pirmahan itong divorce paper. Bukas makalawa, magkikita tayo sa harap ng judge para sa approval ng ating divorce paper. Kaya malaya ka na makaalis dito sa pamamahay ko.
Ko po, napakasakit naman yung nangyari sa akin. Tinapon na lang ako ng asawa ko na parang basura. Dito na nga lang ako matutulog sa kalye. Wala man lang ni isang ari-arian na binigay sa akin ni Vic. Umaga na pala. Dito pala ako nakatulog sa labas ng Lotto Outlet. Naku, fifty pesos lang tong pera ko.
Mister Victor,
Yes, Your Honor.
tama ba na ikaw ang gumawa ng divorce paper na nakasaad dito na oras na pirmahan ni Annalyn ang divorce paper ay wala na siyang karapatan na kahit isang kusing na ari-arian na dapat nahati kayo, tama?
Yes, Your Honor.
At nakasaad din dito at wala ka na rin karapatan na anuman ang pagmamayari ni Annalyn, tama?
Yes, Your Honor.
Mister Victor, ang inyong kahilingan, divorce kayo ni Annalyn, nagtagumpay sa madaling salita. Legal na kayong hiwalay ayon sa batas.
Yes, nagtagumpay ako sa laban na ito.
At ito naman ang aming desisyon, Mister Victor. Mula ngayon, wala ka na ring habol at anuman ang pagmamayari ng iyong ex-wife, lalo na sa kanyang napanalunang na five hundred million sa loto. Tumaya kasi siya, kinabukasan, matapos niyang papirmahan ang divorce paper.
Ha, Ann? Nanalo ka pala ng five hundred million sa loto? Ah, Judge, baka pwede pang baliktarin na yung desisyon nyo.
Siguro ang ex-wife mo ang makakasagot niyan.
Di ba ikaw na nga ang nagsabi na ang problema ko ay hindi mo na problema? Ngayon, ako naman ang magsasabi sa'yo na ang problema mo ay hindi ko na problema.
Sayang, padalos-dalos unang desisyon.